Sunod nyo pong puntahan din ang West Zamora Street, sakop ng Pandacan, Manila. Meron ding itinayong mahabang concrete barangay hall sa Plant Box Bangketa. Matagal na itong walang pumapansin. Exact location is Health Center, gilid ng Plant Box Bangketa West Zamora, Pandacan, Manila. Yan guys, puntahan natin to ngayon. Isa-isahin natin to para maipakita ko sa inyo kung naging uh, obstruction ba to sa isang lugar o sa isang kalsada. Uh, service ng Barangay Patrol, tsaka fire truck. Zamora Bridge guys. Ito, ayan oh. Nagtatanggal yung mga bakal dito oh. Ayan oh, makikita nyo. Ayan. Grabe, yung mga ginagawa ito. Parang pansin ko dito sa tulay na ito, matagal lang hindi dinadaanan ng mga sasakyan. Uh, guys, good morning. So, andito tayo ngayon sa Zamora Bridge. Ayan oh, pansin nyo guys, nagtatanggal daw, nagtitibag. Ayan oh. Pansin nyo guys, grabe yung pinagagawa ng mga tao dito. Mga bakal kasi ito guys eh. Kaya, ayan oh, mga bakal. Tatanggal nila yung mga uh, ano dito, yung mga nakaharang. Yung mga nagja-jogging dito. Dito kasi tayo guys ngayon sa malapit sa Pandacan. So kailangan muna natin itong ipakita sa inyo kung anong nangyari dito sa tulay na to. Pansin ko, matagal na siyang hindi dinadaan ng mga sakyan. So mga motor na lang ang dumadaan dito. Ayan, may mga damo na ngayong gilid oh. Tsaka nilulumot na. Hindi ko alam kung bakit sinirado tong tulay na to guys eh. Concern sa atin na citizen. Guys oh, sabi niya, Papang Repsol, alam niyo po ba yung Plaza de la Virgin? Muntahan niyo at sugurin niyo yung mga vloggers dahil tinuyuan po ng fourth floor building na mayroong elevator na mismo sa plaza. Historical plaza din yan tulad ng Plaza del Fierro. Exact location West Zamora Street Corner, Burgos, Saint Paco, Manila. Yan guys, pupuntahan natin to guys, tong sinasabi na to, at saka sunod natin pupunta to guys no. So guys, let's go. May nag-concern citizen sa atin at saka netizen sa video natin doon, update natin sa bahay ni Kapitan dito sa may Barangay oh eight, bandang Maynila naman yun. Ito na yung Pandacan guys no. Yung sa taas natin is Skyway yan. Uh, dinaanan natin na to. May extension sa papuntang uh, Nagtahan Bridge. Ay grabe, ay yung flood control oh.
Ay, ito, ano to, barangay hall? Grabe yung mga obstruction dito guys, no? Sa lugar, diretso pa tayo konti. Papuntang Nagtahan Bridge. Zamora Street dito. Yun, pasok tayo guys. Dito. Apa? three hundred meters going to, ay, dito, Zamora Street. Yan. Ito pala guys yung tinuturo nila. Nasa tapat mismo ng uh, Puregold Junior. Yung barangay hall dyan guys, oh. Grabe yung obstruction dito. Sabagay, di na tayo magtataka dito guys eh. Ito guys, oh. Yan, oh. Yan guys, kinonser lang sa akin to ng uh, netizen natin, oh. Sa susunod yung puntahan is dyan sa West Zamora Street, sakop ng uh, Pandacan, Manila. Meron din itinayong mahabang concrete barangay hall sa Plant Box Bangketa. Matagal na itong walang pumapansin. Exact location, Barangay Health Center, gilid ng uh, gilid Plant Box Bangketa, West Zamora Street, Pandacan, Manila. Katapat mismo ng Puregold Zamora Branch. Kita niyo yung sa harap natin na, ano, na barangay hall. Uh, halos wala nang madaanan yung mga tao sa pedestrian kasi yung bangketa is dinaanan, maliit lang, maliit lang yung space ng bangketa na nilagay nila para madaanan ng tao. Tapos ang masakla pa is ginawa ng parking lot yung tapat niya mismo ng ano, uh, mga alam ko service ng mga barangay to, barangay patrol. So obstruction naman talaga to guys. Tapos pansin niyo sa unahan konti is may dalawang uh, fire truck volunteer na naka ano naka parking din. So yan yung uh, status dito guys sa ano, dito sa mismong nagko-concern sa atin ng netizen na ito nga itong barangay hall na barangay eight four two so ninety-five. Grabe. Uh, gilid na mismo kalsada niya is ginawa ng parkingan ng dalawang service, service ng barangay patrol at saka uh, dalawang ano uh, fire truck. So guys, let's go. Ito guys, napapakita ko lang sa inyo. Mapapansin nyo is uh, mayroon naman siyang ano, maliit lang na daanan ng tao. Pasok na rin siya sa ano, sa bangketa yan, oh guys. Yan. Pansin nyo dito sa ano guys, dito may dalawang ano ko, uh, service ng barangay patrol tsaka fire truck. Ayan.
Itong isa. Ito yung isa guys, yan, ito yung isa. O diba? Although maluwag pa naman, pero pagdating ng hapon to guys, automatic uh, traffic to dito, maging cause ng traffic yung ano na yun, yung ano, mga nakahambala. Ayan oh. Grabe, ginawa mga parkingan yung gilid dito sa kaliwa. Ginawa lang parkingan. Grabe. Boss, anong lugar na to? Anong lugar na?
Paco.
Ah, Paco pa to? Ito pa, part na to ng Paco.
Ito Paco, pag ganun pa.
Ah, papunta doon.
Opo.
Ah, okay, sige, sige, thank you, thank you.
Pero Pandacan, pag ganun.
Dito naman sa kabila yung Pandacan. Ah, so ibig sabihin, boundary na to ng ano, Paco at saka Pandacan. Ah, ito mismong tulay.
Boundary papunta ano,
Paco naman yun, Pandacan yun. Tapos ito Paco naman to.
Paco.
Ah, okay. Kaya pala, kaya pala.
Ah, ano po yung address?
Oo, may mayroon na, may naano ko kasi Paco kasi yung nakalagay dito eh. Thank you, thank you.